Magandang araw, mga katropa. Ang video natin sa ngayon ay ang isang kalsada na kung saan ipinangalan sa isang sikat na presidente ng Pilipinas. Pero bago yan ay paki-like, share and subscribe naman ng ating channel. Alam mo ba na dito sa Bicol ay mayroong kalsada na pinangalan sa dating Pangulong Duterte? Ang kalsadang yan ay matatagpuan sa Barangay Binitayan sa Daraga, Albay. Sa haba nitong 4.2 kilometers at malapad na 4 lanes ay malaking tulong na ito sa mga motorista upang hindi na sagupain ang sobrang traffic sa sentro ng Daraga. Ang kalsadang ito ay bumabaybay sa tabi ng Yawa River. Bukod sa magandang tanawin sa tabing ilog ay makikita mo rin dito ang Ligñon Hill at ang napakagandang Bulkang Mayon. Kung hindi mo pa alam ang lugar na ito, ay subukan mong dumaan upang makita mo ang magandang konstruksyon ng kalsada at ang magandang view nito. Mag-i-enjoy ka na, makakaiwas ka pa sa sobrang traffic. Pwede rin magpalipas ng oras dito habang pinagmamasdan ang magandang view sa paligid nito. Sa mga nagbabalak pumunta ng Legazpi ay subukan nyong dumaan dito dahil sigurado mag-i-enjoy ka na, makakaiwas ka sa traffic at mapapadali pa ang iyong biyahe.